On what to do and not to do pag dumating yung ayaw nating dumating. Kaya sa mga bureau, department, this is now a directive that in any given day, from today onwards, you must conduct exercises.
Sa utos ng Punong Lungsod ng Maynila, magkakaroon po tayo ng community-based earthquake drill o isang malawakang pagsasanay. Nakatuwang natin ang eight hundred ninety-six barangay. Kakalampagin po natin muli ang M B B upang tumugon ang lahat ng barangay para sa ating gagawing drill, earthquake drill na pangkalahatan sa lungsod ng Maynila. Good morning po. Honorable uh, Mayor Francisco Isko Moreno Domagoso, uh, Honorable Vice Mayor uh, Angel uh, Lechi Atienza, at uh, City Administrator Attorney Wardy Quintos, General Abad, at sa lahat po ng kapwa ko, Director, at mga kawani na masisipag ng lungsod ng Maynila, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Ngayon po ay pinagdiriwang natin ang International Day for Disaster Risk Reduction. At sa tuwing ikalabintatlo po ng Oktubre, nakikiisa tayo sa buong mundo sa paggunita sa araw na ito. Upang ipaalala na ang kalamidad ay hindi likas, ngunit ang panganib ay maaaring mapigilan at ang pinsala ay maaaring maiwasan. Ang tema ngayong taon ay Fund Resilience, Not Disasters. Ay hamon sa atin na mamuhunan hindi lamang sa pagtugon, kundi sa pagpapatatag ng kakayanan ng bawat komunidad. Lalo na ang mga mahihirap at marhinalisado. Lahat din ng ito ay ating napatunayan na nung tayo ay naipadala kasama ang mga doktor ng M H D sa Northern Cebu sa atas ng ating butihing alkalde sa dagliang pagtugon niya upang kami ay mapadala sa Northern Cebu at makatulong sa mga nasalanta ng lindol.
Sa lungsod ng Maynila, ang disaster risk reduction ay hindi lamang programa, kundi ito ay ating panata na protektahan ang bawat buhay, tahanan, pamayanan, ari-arian laban sa mga banta ng kalamidad at pagbabago ng klima. Sa pamumuno ng ating butihing Punong Lungsod Isko Moreno at Vice Mayor Chi Atienza at sa tulong ng City Disaster Risk Reduction and Management Office, patuloy nating pinalalakas ang ating kakayanan sa paglalagay pa ng mga karagdagang early warning systems, emergency response team trainings, at ang compu-, ang community preparedness, at katuwang natin dito ang M B B, ang S D O, at ang B P L O para sa mga pribadong sektor. At salamat sa mga departamentong lagi nating kasama na handang tumulong tulad ng M D S W, D E P W, D P S, M T P B, C G S O, City Electrical, na lagi nating kasama sa tuwing tayo'y sumusuong sa anumang kalamidad dito sa lungsod ng Maynila. Ngayong araw, ang pagdiriwang ng pagdiriwang, ipagpapatuloy natin ang ating adhikain na gawing mas ligtas, matatag at handa sa anumang sakuna ang ating lungsod ng Maynila. Sa utos ng Punong Lungsod ng Maynila, magkakaroon po tayo ng community-based earthquake drill o isang malawakang pagsasanay. Nakatuwang natin ang eight hundred ninety-six barangay. Kakalampagin po natin muli ang M B B upang tumugon ang lahat ng barangay para sa ating gagawing drill, earthquake drill na pangkalahatan sa lungsod ng Maynila. Nais ko rin pong samantalahin ang pagkakataon nito upang pasalamatan ang mga taong nakatulong natin sa pagtugon sa Northern Cebu. Ang Cebu City Fire Volunteer na nagpahiram po sa atin ng ating mga unang unit nung hindi pa po ta dumadating ang mga unit natin na isinakay natin sa barko. Sila po ang nagpahiram ng fire tanker at fire pumper sa atin upang tayo makapagsimulang makapaglingkod, pati ang ating mga doktor. Katuwang na rin po natin ang Barangay Cubacub na hanggang matapos po ang ating paglilingkod sa Cebu ay hindi po tayo iniwan. At muli po, para sa ating kapwa Manileño, ang isang Manileño ay may puso para sa kapwa Manileño at hindi ito tatalikod sa anumang sitwasyon. Maraming salamat po at mabuhay ang lungsod ng Maynila. Mabuhay tayong lahat.
Nais ko pong ipakilala sa inyo ang ating susunod na tagapagsalita. Kilala-kilala na po natin dito sa lungsod ng Maynila ang ating butihing alkalde, Francisco Isko Moreno Domagoso.
Thank you, Director Arnel. Good morning. Well, again, uh, thank you very much uh, sa lahat ng team natin sa Manila Health Department at M D R R M O na tumulong sa ating kapwa Pilipino uh, sa oras ng kanilang pangangailangan doon sa province of Cebu. Palakpakan natin ang ating uh, masisipag na empleyado. I hope that uh, naka-, makarecover soon uh, yung ating mga kababayan doon at uh, mahirap talaga pagka may kalamidad. But then again, uh, salamat sa Diyos at nakabalik kayo ng malusog at ligtas. Sa ating pong uh, bisita ngayon, all the way from Samar, no, ang ating uh, Honorable Mayor Aran de la Cruz Boler, uh, Cleo-, Cleofe Belonio, our Vice Mayor, Valentin Murillo, Christian D. Doroja, Bienvenida Velarde, Shirley Loberando, Marcial Quitalig, Harold J. Rabi, Vilmar B. De La Cruz, Jaime D. Velasco Junior, Mia L. Murillo, Ara Lorian B. Boler, mga members of the Sangguniang Bayan, other municipal department heads and official of Matuguinao, Samar. Um, welcome po sa Maynila. To our Vice Mayor, Vice Mayor Chi Atienza, mga members ng Sangguniang Panlungsod ng Maynila, sa ating lahat dito, again, good morning. Uh, it's another challenging week, but uh, as I have been saying, God will provide. May awa ang Diyos. Makakaraos din tayo. But uh, today, uh, the presence of our Chief, Manila Chief Police, General Abad, Sampu ng ating mga kasamahan sa men and women uniformed personnel of the Manila Police District or Western Police District. Kasama natin sila ngayon sapagkat nag-champion po ang Manila Police District sa buong N C R. Sila po ay nag-champion sa E M P O Challenge. Yan po ay programa ng Philippine National Police para sa Enhanced Managing Police Operation or E M P O Challenge. The Manila Police District Alpha Sector, in a successful simulation exercise or what you call SIMEX. It's been ongoing all over the country. Kinilala ang Manila Police District sa maayos na deployment, uh, response, uh, action plan ng ating lungsod. Muli, palakpakan natin ang ating Manila Police District. The men and women headed by Police General Arnold E. Abad. Congratulations, sir. Mukhang masisingil ako ng uh, Manila Police District. Uh, gastos. Uh, but uh, we're very proud of you. Uh, as we have promised our people, at the very least that uh, we promise, maging maaliwalas at panatag ang pamumuhay sa lungsod ng Maynila. And that will be achieved through your leadership. Maraming salamat, Manila Police District. Sabi mo na, Josh. Yeah. At bilang pagpapatuloy ng ating pagpapalakas uh, sa responde uh, sa mga tulongges na maaaring may ilan-ilan pa, no? While we grew by nine point two percent of crime solution in the city, no? In just a short period of time. Ang ibig sabihin po ay yung mga tulongges, mga tulisan na gumagawa ng krimen sa lungsod ng Maynila ay madalas sa hindi mariresolba ng ating Manila Police District. Whether uh, Broad daylight, nighttime, o anumang oras. Kaya po ako'y nananawagan sa ating mga uh, tulongges na mamamayan o tulisang darayo sa lungsod ng Maynila. No? Eh, una, siyempre, uh, typical me, I would say, magbago na kayo. Dalawang bagay ang pagbabago. Magbago kayo ng pag-uugali at gawain o magbago na kayo ng address. Hindi kayo welcome sa lungsod ng Maynila. Pangalawa, if you don't, eh, total matatanda na kayo. Alam nyo na ang tama at mali. We will make sure that we will put things in right order. No? At papapanagutin natin ang sino man na makapang-api ng kapwa at makapananakit ng kapwa o maghangad ng ari-arian ng ating mga kababayang nagsisikap na itaguyod ang kanilang pamilya. That is our commitment to any, when we say any people, that includes Manileño and those people who come in and out of the city every day. In our own little way, we'll make sure that you will be brought to justice. So beware. Now, in line with that, uh, about uh, ten days or two weeks ago, we have received the donation coming from F F C C I I or the Chinese Federation in Binondo, Manila. And hindi lang ho sila nagbigay ng motor, eh, dinress up pa nila, pangdunggol o, sa mga tulongges, o, pang uh, mabigatan tong mga N MAX na to. That is the thirty uh, motorcycle unit given to us, to the city of Manila. And today, it will be distributed to respective uh, precinct in the city. At ibibigay, iti-turn over na natin sa Manila Police District. On top of this, meron pa tayong darating na donation din na tatlong Hilux uh, for our Manila Police District. Pagka sinwerte-swerte, uh, huwag kayong mag-alala, nilawayan ko na para mausog. Uh, oh, baka umulit pa yan. And we are hoping for additional uh, thirty units. And these are motorcycle that can And address immediately possible uh, crooks or individuals. May mas mahirap pa silang tumakas ngayon sa Manila traffic. Pero may N MAX kami para sa pulis namin, para kalawitin kayong lahat. So muli, sa inyo, mga kapwa ko lingkod bayan, malamig ang simoy ng hangin. Napansin nyo din? Naramdaman nyo din? Sigurado naman magiinit ang Pasko nyo. Ah. Oh. Steady lang kayo sa Gedli. Ah. Eh, nakadelay siya na naman si Paul at saka si C A. Oh. Eh, meron naman tayong i-address na obligasyon uh, for two thousand twenty-four. May awa ang Diyos. Again and again, I, I keep saying this and I, and I want you also to have the same mindset. Do your best and let God do the rest. God will provide. Yes, it's hard. It's not easy. Masakit sa katawan, masakit sa puso, masakit sa mata. Pag nakikita ko na yung numero, Diyos ko, lagi akong kinakabahan. Yung aking ano, umaakyat hanggang dito. But uh, then again, we need to do what we need to do. And I ask to each and every one of you, uh, gampanan nyo lang yung tungkulin nyo or tasking nyo. Eh, basta I'll do my best in our own little way uh, na makaraos tayo ngayong last quarter at yung nararamdaman yung simoy ng hangin at paglamig ng panahon, pipilitin kong mainit at naglalagablab ang bawat tahanan ninyo pagdating ng takdang oras. Now, this is now the directive and it's going to be said later on to your uh, department heads. Nakita nyo yung utaw sa Wakali? Mga kapwa natin empleyado, ang M D R R M O. Them alone cannot do it when the big one hit Metro Manila. Hindi nila kakayanin lahat yan. Kahit sampung doble pa sila dyan. We cannot do it on our own. So that's why we have to exponentially Grow by acquiring exercise, knowledge, the know-how on what to do and not to do pag dumating yung ayaw nating dumating. Kaya sa mga bureau, department, this is now a directive that in any given day, from today onwards, you must conduct exercises at any given hour. It doesn't have to be sabay-sabay tayong lahat. Hindi. Kahit na per department, para walang mabalam na serbisyo. We can continue to serve our people going to this building. At the same manner, we can prepare ourselves emotionally. And the learning process, we can learn from those exercises, eh kailangan natin i-acquire. I know you know it already, but there is no harm in refreshing our mind. So that is now a directive given to each and every one of you, and tell your colleagues to prepare. To the bureau, departments, I'll see you later, but I just want you to know, coming from me already, na kailangan natin maggayak. Kailangan natin maghanda. And to top it all, one, we pray for the soul of those victims in our country with this earthquake and all other uh, uh, aberya. Second, we pray for everyone's safety. Gawin natin ang dapat nating gawin bilang tao at patuloy tayong manalig sa Diyos na nawa ay lagi tayong gabayan sa araw-araw. Bawat isa sa inyo at ang ating mamamayan ay maging ligtas at malusog sa pang-araw-araw na pamumuhay at kung sakali maging ligtas tayong lahat sa panahon ng aberya. So muli, I'll see you next Monday. Today, start of the week, start of the day, put your best smile sa lahat ng dadako sa kanya-kanya nating opisina. Just smile. It's a universal language to anyone. Magaganda naman kayo. Marami nga sa inyo, may asim pa eh.
Don't be shy, just smile. Let's bring that aura na excited tayo pag Lunes kasi nabigyan na naman tayo ng Panginoon Diyos na makapaglingkod sa kapwa. As like what the saying said or sinabi ng mga salawikain o kasabihan. Yeah? Do your best and God will take care of the rest. Yan, tingin ko, hindi na tayo magkakamali dyan. So mag-iingat kayo ngayong linggo. Sana kayo maging ligtas at malusog. At maraming salamat sa mga nakaraang linggo and looking forward sa mga darating pang linggo ng buhay natin sa paglilingkod sa kapwa. Pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Maraming salamat. Manila! God first. Thank you.